Nagmamadali ang mga kabataang yan sa pagkuha ng mga bakal na nagbibigkis sa mahabang bakal na nasa likuran ng truck. Ang tagpong ito, hindi na raw bago sa container van driver na si Jabar.
Tatakot ba mamaya? Saksakin na lang kami bigla.
So ano pong ginagawa niyo, kuya, pag gano'n?
Hinahayaan na lang, ma'am.
Mga kababayan, ito ang dating mukha ng Maynila. Mga jumper boys na walang takot umaakyat ng truck, mga pasaway na kinatatakutan sa R ten at buong Maynila. Pero nang naupo si Mayor Isko Moreno, ibang-iba na ang ihip ng hangin. Ang dating siga, ngayon parang maamong tupa sa harap ni Yorme.
Eh sinabihan ko na kayo, huwag kayong didiskarte sa arte eh. Sarap niyong konyatan. Sarap niyong konyatan. Ah, ikaw yung nasa video. Oh. August one. August one po ginawa to. Ayan. Ah, forty years old ka na. May pamilya ka. O kita mo. O paano ngayon yung pamilya mo? May anak ka. O kita mo. Mahuhuyo ka. Tapos, paano na yung pamilya mo? Eh, sinabihan ko na kayo, huwag kayong didiskarte sa arte eh. Oo. Oo. Ano na ngayon, galit na ang taong bayan. Binibidyo na kayo kahit saan. Ang daming kamera sa Maynila. Yeah? Eh, kayo talaga. Ang, ang inaapi ninyo, kapwa nyo rin mahirap. Kasi ang tinatamaan doon, driver, pahinante. Kayo talaga, oh. Taga Imelda ka? Oo. Taga sa atin ka pa. Di ba sinasa nananawagan naman ako lagi na huwag na kayong didiskarte ron? Hmm. Ito po yung nasa video. Oo. Eh, ito naman, si R J Alvarez. Oh, kasama ka rin to, It's.
Ay, nako. Kamukha mo pa naman si Soren Legaspi. Hmm. Soren ba pangalan mo? Oh, palayo mo.
Opo, ayaw po sir.
Uh, malamang pinangalan ng nanay mo na kasi malamang kamukha mo si Soren. May tsura ka pa naman. Sputnik kayo pareho.
Opo.
Nahuyo na kayo dati.
Isang beses pa lang po.
Isang beses. Pangalawa to. E ano sentensya mo nung nakaraan?
Ano lang po, reglo po.
Ah, reglo yung ano. Tigilan nyo na yan. May gobyerno na sa Maynila. Sayang eh. Nakakapanghinayang eh. Ang gaganda pa naman ng katawan nyo. Kami, pwede pa naman dumiskarte sa iba. Pwede ang asset ng pulis to eh. Sa totoo lang. Yung katulad yung ginawa natin mga tolongges, ginawa nating asset. Di ba, lalaki na ng mga bata? Ah, tataba na nga ngayon. Dati, solvent lang tinitira eh. O ngayon, pa Jollibee, Jollibee na. Hmm. Yung mga kinuha natin sa Recto, hmm. Andun kay Jerry, mga taga sa atin din. Parang ganito pa yung itsura nung nakuha ko dati eh. Pero ngayon, mga ano na, mga mama na, magaganda na yung itsura eh. Sa totoo lang. Oh. O ito, si Mark Kevin. Paano ano mo si Cesar Chavez? Wala naman. Hindi mo, taga Bicol ka ba? Oh, yeah, kamag-anak mo si Cesar Chavez. Oh, Chief of Staff. <laughs> Hmm. Bicolano ka? Hindi. Pero lahi mo, Bicol. Eh, ito po, ah, sila po ay lahat na aresto oh, ng M P D D I D Tracker Team one and Counter Intelligence Security Section under the supervision of uh, Police Lieutenant Colonel Robert B. Sales. Oh, nakita nyo. Oh. Eh, paano ngayon yan? Paano ngayon ang pamilya nyo? Mabigat yan. No? Oh, may mga nakuwang baril, kutsilyo. Ay, kayo talaga. O anyway, sa ating mga kababayan, alam niyo, siyempre, masakit di sa kalooban ko. Uh, pakulong ka ng pakulong ng tao.
Eh, kaya lang, hindi naman ako nagkulang sa kanila o kanino man. Kaya sabi ko lagi, mga tulongges, ah, eh, wag na, wag, wag nang ipagbaka sakali. May gobyerno na sa Maynila eh. Di kayo titigilan ng pulis. Alam niyo ba, paborito, at ako, ikaw hinahanap ni ano, Chief P N P. Oo. Hinahanap ka ni Chief P N P. Oo. Binabanggit pa si Chief P N P dito eh, di ba? Oo. Biruin mo yun, pati National Police. Oo, hinahanap kayo. Hindi talaga matatapos yan. Sayang naman. Oo. Eh, ikaw may anak ka na rin. Wala pa. Wala ka pang pamilya. Wala pa. Eh, ikaw?
Meron po.
Meron na. Bumechot ka na. Ah, oo. Ilan na anak mo?
Nakakapatay lang po.
Ha?
Nakakapatay lang po.
Kaka...
Libing lang po.
Ah, namatay. Yung anak mo. Sorry, ah. Ah. Condolence sa'yo. Oh. Wala, wala tayong magagawa. Ginawa niyo yan eh. Hmm. Kailangan ko kayong papanagutin sa mata ng batas. Ang maswerte lang kayo, pag hinuhuli kayo ngayon, oh, nandito kayo, hayaan ko husgado ang magsabi kung kayo'y may kasalanan o wala. Pero hindi po pwedeng walang gobyerno sa Maynila. Magtino na kayo, sabi mo, ikaw ba may mga brad ka pang Sputnik? Sabihan nyo na. Oo. May gobyerno na sa Maynila. Hmm. Ikaw, Sputnik ka, di ba? Sabi mo, tropa mo. Ano, sayang lang, mahuhulit, mahuhuli kayo. Eh, yung isang nga nahuli namin, Mayo pa ginawa eh. Buti, nirepost. Nirepost ng mga sa social media. Nakita namin mo nga. O kahapon, nandito. Nakalawit din. Tigilan nyo na yan. Wala. Magkano lang? Magkano isang gulong? Magkano mo na isalya?
Two five.
O, kita mo? two five. O, kumakulong ka. Ano sentensya ng illegal possession? twenty? eight. eight, labing dalawa. Minimum eight. O. Magkano? two five. O. Eh, pagkabalisong, pagkutsilyo, ganun din. Mas mababa konti. Oh.
Ordinance.
Ah, eh, magbago na kayo. Wala talaga. Walang mangyayari kasi may gobyerno sa Maynila. Sabihin nyo na yan sa tropa ninyo. Pinagbubuti ko nga ang trabaho ko para maiayos ang pamilya nyo. Eh.
Oh, anyway, uh, sa ating mga kababayan, oh, oh, uh, password. Ilalagay ko yung password mo sa Facebook. Oh, ulitin ko lang, no, para doon sa mga bagong nanonood. Uh, ito po yung video, ha. Oh. Oh, padala nyo na rin kay Chief P N P. Oh, nag-aalala si Chief P N P. Oh. Ito po, August one. Oh, sa panahon ko ginawa. Oh, ito na po siya. Oh, yan. Ha? Ay, sabihin niyo lang si Chief, uh, case resolved. Oh, kaya ako naman, payo ko sa inyo, wag na. Tigilan niyo na yung R ten. Sa mga kababayan natin uh, uh, sa lungsod, kung kayo'y may mga kilala rito, oh, eh, you can go, katulad nung kahapon, nanawagan kami, yung truck driver. O ngayon, kinasuhan na. Nag-file ng complaint. You file complaint. Uh, eh, pumanatag ko kayo, mga batang Maynila, uh, at mga taong dumarako sa Maynila. Ha? Uh, eh, we'll do our best. I always believe in our Manila Police District. Uh, we're gonna do our job. Hmm. Ang katulad ng pangako ko sa inyo, maaaring hindi ko sila mapigilan gumawa ng mga krimen o katolonggisan. But we guarantee you, when they do it in Manila, tatalupan namin ang buong bansa, mahanap lang sila para mapapanagot sa mata ng batas at hustisya. Yan ang guarantee namin sa inyo, mga batang Maynila at mga dumarako sa Maynila. So muli po, mga kababayan, ito na po sila. At kay ano, sinulit yun, si Reclamador. Reclamador Vlogger, good job. Ha? Galingan nyo pa. Pag kayo'y may nakikitang alingasngas, videohan nyo, padala nyo sa amin, aaksyonan natin. So muli, mag-ingat po kayo. Magandang araw. Manila, God first. Thank you. Sige,
Makikita sa video na walang oras sa mga sigang ito sa pagnanakaw, mga kababayan. Umaga o gabi, umaakyat sila, nilalagay sa peligro ang driver at dinidiskartehan ang mga naghahanap buhay. Takot ang mga driver lumaban kasi siguradong pagtutulungan sila. Ganyan kagulo noon. Pero iba na ngayon. Dahil nang maghigpit si Yorme sa Maynila, sunod-sunod ang huli. At hindi lang basta huli, harap-harapan niyang kinakausap ang mga pasaway at pinapahuli ang mga ito. Ito ang pagbabago sa Maynila. Hindi na uso ang sino ang siga. Kasi sa panahon ni Yorme, batas ang masiga. Yung mga dating nagmamayabang sa kalsada, ngayon ang babait. Literal na parang maamong tupa sa harap ni Mayor.
Hindi lang dahil takot sila kay Yorme, pero dahil takot sila sa sistema na binuo niya. C C T V sa buong Maynila, quick response ng M P D, at higit sa lahat, zero tolerance sa mga pasaway. Kaya pati Chief P N P, vloggers at mamamayan nagtutulungan na mag-report. Yan ang epekto ng leadership na may direksyon. Yorme even said, magbago na kayo. Hindi pwede ang gulo sa Maynila. Hindi kayo pwedeng manakot sa mata ng batas. Ito ang mayor na hindi nagsasabi lang pero kumikilos. Kung noon sa R ten at Tondo takot ang mga taong dumaan, ngayon mas kampante, mas maayos dahil unti-unti na wala ang mga mayayabang at gumagawa ng krimen sa lugar. Mga kababayan, ganito ang leader na kayang magtuwid ng lugar. Yung kaya harapin ng mga pasaway, pero kaya ring magbigay ng pagkakataon magbago. Dahil ang tunay na pagbabago sa Maynila, hindi lang sa kalsada nagsisimula. Nagsisimula yan sa matapang na pamumuno. Kung bilib kayo sa pagbabago ni Yorme, comment, God first mga kababayan, at huwag kalimutang i-share ang video na to. Salamat! Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo na palagi nagpapaalala na dapat alam mo to.